Sa mga kabataan, sana mapanood nyo ito. Bakit mahalagang magsikap at kumita ng pera habang bata ka pa? Matagal na rin ako sa construction at masasabi kong mga 5% lang ang may magandang sahod dahil karamihan ay laborer. Noong kabataan natin, alam na natin na mahalaga ang pera dahil nabibili na natin yung mga gusto natin, pero hindi natin pinaghihirapan dahil galing ito sa ating mga magulang. Walang pressure, di ba? Enjoy lang kasi bata pa naman. Mahilig tayo sa panandaliang kasiyahan. Pero mabilis ang panahon. Tatanda kaming mga magulang at darating ang oras na kayo na ang kailangang kumayod para sa sarili ninyo. Maraming kabataan ang hindi handa sa ganitong sitwasyon. Doon pa lang nila marirealize na ang pera ay nagbibigay ng kalayaan at oportunidad. Ito ang susi upang makamit ang ating mga pangarap at makapagbigay ng mas magandang buhay sa ating magiging pamilya. Ngunit paano kung dumating ang oras na iyon at wala kang panlaban? Mahina ka dahil nasanay ka sa suporta ng magulang. Wala kang natapos at nahihiyang magtrabaho. Maswerte ka kung may oras at pagkakataon pang magbago. Kung may pera pa ang mga magulang mo. Pero paano kung wala na? Tandaan niyo ito. Kung wala kang pera, kailangan mong tiisin ang trabahong ayaw mo para lang makaraos. Kapag kumikita ka ng pera, nagkakaroon ka ng kalayaang tumanggi sa mga bagay na ayaw mo. Kung wala kang pera, mawawalan ka ng oportunidad at kakayahang pumili. Ang pera ay pundasyon ng kaligtasan. Kung wala ito, hindi mo kayang mangarap ng malaki o maghangad ng mataas. Sa pagkakaroon ng pera, maaari mong ituloy ang makabuluhang mga pangarap at lumikha ng mas magandang buhay para sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. Mga kahasang, siguro naiinis kayo sa mga sinasabi kong pera, pera, pera. Ang buhay ay hindi lang tungkol sa pera, pero dapat alam natin ang halaga nito. Hindi para yumaman, kundi para hindi tayo masyadong mahirapan at magkaroon ng pagkakataong maging masaya. Hanggang sa susunod, boom, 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 boom.